Hello Philippines and hello world! <laughs> Halabira, vlog lang ng vlog. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong gabayan ng ating Panginoong Diyos. Mag-iingat tayo palagi. At heto nga at nag-umpisa na naman ang araw namin dalawa. Nang may ngiti sa labi, sana ganun din kayo. Kahit napakahirap ng buhay, lagi tayo magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Kung ano mang buhay meron tayo, huwag na huwag tayong mawawala ng pag-asa. Darating din yung oras para sa atin. Sabi nga nila, bilog ang mundo. Hindi laging nasa baba tayo. Umiikot yan. Minsan sa taas, minsan sa baba. Kaya dapat natin itong pagyamanin. Good vibes at positive lang tayong lahat. So ayun na nga at naihatid ko na si Maron sa kabila at ako naman ang papasok sa aking trabaho. Dapat pagsisipag tayo. Bawal ang tamad. Galaw-galaw, ganon. So ayun na nga at nandito na ako sa tulay. O di ba maaliwalas na ang tulay ngayon at hindi na siya masikip. Kaya lang napakatagal pang matapos ano. Hindi pa napipinturahan at wala pang espalto. Kailan kaya matatapos to na pagkatagal-tagal naman? Manong tapusin na ano. So heto na nga, tapos na ako magtrabaho dyan at may dala-dala nga akong santol. Bigay nga ng pasyente ko na pagkatamis-tamis nga niya. So heto nga at naabutan ako ng stop. Eh napakainit, alauna na niyan. Matutuwa ba kayo o hindi sa nakikita ko? Kayo nang bahala. <laughs> Nauna pang ilagay yung tarpaulin kaysa tapusin ang tulay, nakakaloka. Sana naman bago ilagay yan, tapos na ang tulay. Nakaka-imbiyahe na anes, charot. <laughs> Totoo naman. So ayan nga at nandito na naman ako sa palengke para bumili ng ulam namin ni Maron mamaya. O di ba napagkasarap-sarap niya, nakakaloka, nakakagutom. Naghahanap nga ako yung malalaking tinapa kaya lang wala. At heto nga yung nakita ko, napakasarap pero napakatinis. So ayan nga at pauwi na ako ng bahay.
Hi guys.
Kain tayo. <laughs> Nakakaloka.
Hi guys, kain po.
Mm. Ang ulam namin ay kabasi. <laughs> Siya nuggets. Alam niyo naman ang bata. Ganyan lang ang ulam niya. Tapos, eto, yung kamatis, oh. Nilagyan ko ng patis. <laughs> Lapang, anong ulam niyo dyan? Kami alang ulam. Eh, ang gusto nga niya, dapat. Anong gusto mo dapat?
Tilapia.
Tilapia. Sabi ko bukas na lang. <laughs> At maliliit yung tilapia sa palengke. <laughs> Gusto ko kasi malalaking tilapia. Eh, ganyan, kaliliit. <laughs> Ayoko. Kaya sabi ko sa kanya bukas na lang. Lafang tayo! Mm, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Oh, kilala ko kayo. <laughs> I love you all and I thank you. <laughs> Hindi pa ako nakakasubo, nakakaloka. Bye!
Bye guys.